Magandang araw, ako po si Dr. Mila De La Paz at inilaan ko ang aking karera sa kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan sa kanilang ginintuang taon. Isang kagalakan po na makasama kayo upang pag-usapan ang mga paksang mahalaga sa kalidad ng ating buhay. At ngayon ang ating tatalakayin ay isang bagay na napaka-personal, ang intimacy o pagtatalik. Naisip niyo na ba kung paano ang isang gawain na kasing ganda at nagpapatibay ng pagsasama ay maaaring maging mapanganib, depende lamang sa oras kung kailan ito ginawa? Para sa marami sa atin, ang intimacy ay higit pa sa pisikal. Ito ay tungkol sa pagmamahal, malalim na koneksyon at pakiramdam ng sigla na nagsasabing tayo ay buhay pa, buo pa. Ngunit iilan lamang sa atin ang nakakaalam na ang tamang oras ay napakalaki ng pagkakaiba, hindi lang para sa kaginhawahan, kundi para na rin sa ating kaligtasan. Ito ay hindi para manakot o magdulot ng hiya. Ito ay para bigyan tayo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kaalaman. Isang 81 taong gulang na lolo ang pumanaw matapos ang isang romantikong sandali, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil ang kanyang katawan ay hindi handa sa bigat ng gawain sa oras ng kanyang kahinaan. Kung ikaw ay isang babaeng higit sa 60, ang iyong puso, presyon ng dugo, antas ng oxygen at reserbang lakas ay pabago-bago sa buong araw. Dahil dito, may mga oras na mas mapanganib para sa sexual na aktibidad kaysa sa iba. Ating alamin ang 7 mapanganib na oras kung kailan kahit ang isang magandang pagpapahayag ng pag-ibig ay maaaring magdulot ng tahimik na banta at kung paano mo mapoprotektahan ang iyong sarili upang manatiling ligtas, malusog at buo ang koneksyon sa mga darating na taon. Una, pagkagising na pagkagising sa umaga. Pagkatapos na pagkatapos nating magising, ang ating katawan ay nasa isang delikado at napakasensitibong estado. Bagamat ang katahimikan ng madaling araw ay tila perpekto at pribadong oras para sa paglalambingan, maaari itong maging mapanlinlang na mapanganib para sa mga babaeng lampas 60 anyos. Sa mga unang sandaling ito ng araw, ang iyong presyon ng dugo ay natural na tumataas, habang ang iyong katawan ay nagbabago mula sa pamamahinga patungo sa pagkilos. Tinatawag ito ng mga cardiologist na morning surge at naglalagay ito ng malaking dagdag na diin sa iyong puso at mga ugat.
Sa katunayan, kinukumpirma ng mga pag-aaral na ang atake sa puso at stroke ay mas madalas sa mga oras na ito, lalo na para sa ating mga lampas 60. Kapag idinagdag mo pa ang hinihingi ng sexual na aktibidad, mabilis na pagtibok ng puso, mas mataas na pangangailangan para sa oxygen at pag-igting ng kalamnan, ang panganib ng isang cardiovascular event ay biglang tumataas. Para sa mga kababaihang mayroon ng alta presyon kondisyon sa puso o problema sa sirkulasyon, ang pagtatalik sa umaga ay maaaring bumigla sa sistema. Ang nagsimula bilang isang magiliw na sandali ay maaaring mauwi sa pagkahilo, paninikip ng dibdib o kahit pagbagsak, lalo na kung hindi ka pa nakakainom ng tubig o ng iyong mga gamot sa umaga para patatagin ang iyong katawan. Higit pa rito, ang iyong katawan ay nasa transition pa mula sa pagtulog, ang mga hormone ay nagbabalanse pa at ang iyong nervous system ay nag-a-adjust. Ang biglaang pag-apura sa iyong puso at baga na gumana ng husto ay maaaring magdulot ng mga kahihinatnan na hindi sulit. Ang paghihintay ng kahit isang oras pagkatapos magising, paglalaan ng oras para uminom ng tubig, mag-inat o maglakad-lakad ay nagbibigay sa iyong katawan ng pagkakataong mag-regulate at ligtas na maghanda para sa anumang pisikal na gawain kabilang ang pagtatalik. Ang mga ganitong sandali ay nangangailangan ng karunungan. Ang tamang tiyempo ay hindi lamang tungkol sa kaginhawahan. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong kalusugan at paggalang sa mga pangangailangan ng iyong katawan. Ngunit kung hindi mainam ang umaga, paano naman pagkatapos ng masarap na pagkain kapag busog ka at relaxed? Ang susunod na pagkakataong yon ay maaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit nagtataglay ito ng mga nakakagulat na panganib na marami na ang nabigla. Ating tuklasin kung bakit ang pagtatalik pagkatapos kumain ay maaari ring maging mapanganib. Pangalawa, pagkatapos na pagkatapos ng isang mabigat na pagkain, ang pagtatalik pagkatapos na pagkatapos ng isang masaganang pagkain ay maaaring ituring na natural na karugtong ng isang komportable o romantikong karanasan, tulad ng isang dinner date o isang espesyal na salo-salo sa pamilya. Gayunpaman, para sa mga kababaihan sa kanilang mga huling taon, ito ay maaaring isa sa mga pinakamapanganib na oras para sa sexual na aktibidad. Pagkatapos mong kumain, ang iyong katawan ay masusing inihahatid ang lakas nito patungo sa panunaw.
Ang daloy ng dugo ay inililihis mula sa iyong puso, utak at mga kalamnan patungo sa iyong digestive system upang iproseso ang pagkain. Nangangahulugan ito na mas kaunting oxygen at sirkulasyon ang magagamit para sa iyong ibang mga organo, lalo na sa iyong puso. Para sa atin, ang muling pamamahaging ito ay maaaring magdulot ng malaking hirap. Ang kombinasyon ng punong tiyan at pisikal na pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng paglaki ng tiyan, hindi pagkatunaw ng pagkain o acid reflux. Ang mas nakababahala, maaari itong maging sanhi ng pagbaba ng iyong presyon ng dugo sa hindi ligtas na antas na hahantong sa pagkahilo, pagkapagod o kahit pagkahimatay habang nagtatalik. Para sa mga kababaihang may sakit sa puso, ang dagdag na stress na ito ay maaaring maging sukdulan na magtitrigger ng hindi regular na pagtibok ng puso o paninikip ng dibdib. Marami sa atin ang umiinom ng mga gamot tulad ng beta blockers, pampalabnaw ng dugo o insulin na lalong nagpapahirap sa pagtugon ng katawan sa pisikal na aktibidad pagkatapos kumain. Ang pagkain na mataas sa taba o carbohydrates ay maaari ring maging sanhi ng pagtaas at pagbagsak ng blood sugar na nagpapataas ng panganib ng panghihina o pagkalito. Ang simpleng katotohanan ay kailangan ng iyong katawan ng oras para matunaw ang pagkain bago ito maging handa para sa anumang bagay na pisikal na hinihingi, kahit na isang bagay na kasingganda ng pagtatalik. Ang paghihintay ng hindi bababa sa 90 minuto pagkatapos kumain ay nagbibigay daan sa iyong katawan na gawin ang trabaho nito, ibalik ang sirkulasyon at maghanda para sa isang ligtas, relax at mas kasiya siyang karanasan. Ngayon, kung ang pagkain ay maaaring mag-iwan sa iyo sa alanganin, isipin ang bigat na dulot ng sobrang init o dehydration. Ang isang tahimik na hapon sa tag-araw ay maaaring maging mapanganib na hindi inaasahan. Tuklasin natin ang mga nakatagong panganib ng pagtatalik sa katanghalian na dapat maunawaan ng bawat babae. Pangatlo, sa katanghalian, lalo na sa panahon ng tag-init. Sa unang tingin ng kalagitnaan ng araw ay tila isang mapayapang oras para sa koneksyon. Mataas ang sikat ng araw, maaaring tahimik ang bahay, at marami sa atin ang nasisiyahan sa simpleng kasiyahan ng pamamahinga sa hapon. Ngunit para sa mga babaeng higit sa 60, lalo na sa mga mas maiinit na buwan sa Pilipinas, ang pagtatalik sa kasagsagan ng init ng tanghali ay maaaring tahimik na lumaki at maging isang seryosong panganib sa kalusugan. Habang tumataas ang temperatura, gayon din ang core temperature ng iyong katawan. Tayo ay mas madaling kapitan ng mga problemang may kaugnayan sa init, Dahil sa mga pagbabagong dulot ng edad sa kung paano natin kinokontrol ang temperatura, nabawasang pakiramdam ng uhaw at mga karaniwang gamot na nakakaapekto sa hydration. Kapag idinagdag mo ang pisikal na pag-ehersisyo tulad ng sexual na aktibidad sa ekwasyong ito, ang panganib ng heat exhaustion o kahit heat stroke ay nagiging mapanganib na totoo. Ang iyong puso ay kailangang magtrabaho ng mas mabigat upang palamigin ang iyong katawan, nagbobomba ng dugo sa balat upang maglabas ng init sa pamamagitan ng pawis. Ang tumaas na pangangailangang ito sa cardiovascular, lalo na habang nagtatalik, ay maaring bumigla sa isang tumatandang puso. Ang dehydration ay maaring mangyari ng mas mabilis kaysa sa ating inaakala, lalo na kung hindi tayo umiinom ng sapat na tubig o kung uminom ng kape o alak. Ang resulta ay maaring pagkahilo-hirap sa paghinga pulikat o isang biglaan at mapanganib na pagbaba ng presyon ng dugo. Para sa ating may mga kondisyon tulad ng sakit sa puso, diabetes o problema sa bato, ang panganib ay mas malaki. Ang kakayahan ng iyong katawan na palamigin ang sarili nito ay mas mabagal at hindi gaanong episyente. Ang isang sandali ng koneksyon ay maaaring mabilis na maging isang emergency. Ang pananatili sa loob ng bahay sa isang malamig, naka-aircon na silid at pag-iwas sa pagtatalik sa kasagsagan ng init ng araw ay hindi lamang isang matalinong pagpili. Ito ay isang gawaing nagliligtas ng buhay. Ang maagang umaga, pagkatapos ng unang oras ng paggising o maagang gabi, ay mas ligtas na nagbibigay sa iyong katawan ng mas banayad na kondisyon na kailangan nito upang tamasahin ang sandali ng may mas kaunting panganib. Ngunit paano kung ang panganib ay hindi mula sa init sa labas, kundi mula sa bagyo ng emosyon sa loob? Susunod, titingnan natin kung paano ang emosyonal na stress ay maaaring tahimik na gawing isang nakamamatay na pangyayari ang pagtatalik. Pang-apat, sa panahon ng matinding emosyonal na stress, ang pagtatalik ay malalim na konektado sa ating mga emosyon. Maaari itong maging isang mapagkukunan ng paggaling aliw at pagpapatibay. Ngunit kapag ito ay sinubukan sa isang panahon ng matinding emosyonal na pagkabalisa, maaari itong magbago mula sa isang pagkilos ng koneksyon tungo sa isang seryosong panganib sa kalusugan, lalo na para sa atin. Maraming kababaihan ang hindi nakakaalam na ang emosyonal na stress ay nakakaapekto sa katawan ng kasing tindi ng pisikal na pagod. Kapag ikaw ay galit balisa, Labis na nag-aalala o nagluluksa, ang iyong nervous system ay nagiging sobrang aktibo. Ang iyong katawan ay binabaha ng mga stress hormone tulad ng cortisol at adrenaline na nagpapataas ng presyon ng dugo, nagpapasikip ng mga ugat at naglalagay sa iyong puso sa mataas na alerto. Ang pagsisikap na makipagtalik sa ganitong estado ay nagtutulak sa iyong katawan ng mas malalim sa danger zone. Malamang na mataas na ang iyong tibok ng puso, tensyonado ang iyong mga kalamnan at mababaw ang iyong paghinga. Ang pagdaragdag ng pisikal na pag-ehersisyo sa ibabaw nito ay humihiling sa iyong katawan na hawakan ang napakaraming bagay ng napakabilis. Ito ay partikular na mapanganib para sa mga kababaihang may mga kondisyon sa puso, arrhythmia o pagkabalisa. Kahit na ikaw ay malusog, ang emosyonal na stress ay maaaring mag-trigger ng hindi regular na pagtibok ng puso, pananakit ng dibdib o biglaang pagkapagod habang nagtatalik. Ang emosyonal na karanasan ay kasing halaga. Kapag hindi ka handa sa isip o kalmado ang pagtatalik, ay maaaring maging parang hindi konektado o kahit na nakakabagabag na nagdaragdag lamang sa pisikal na panganib. Ang tunay na intimacy ay nangangailangan hindi lamang ng isang handang katawan, kundi ng isang payapang isipan. Ang paglalaan ng oras upang harapin ang emosyonal na tensyon, marahil sa pamamagitan ng pag-uusap, tahimik na pagninilay o isang nakakakalmang gawain ay mahalaga. Ang pagtatalik ay hindi dapat pakiramdam na isang obligasyon, lalo na kapag mayroon kang mabigat na pasanin sa emosyon. Ang isang kalmadong puso at isipan ang iyong pinakamahusay na pananggalang. Ngunit kahit na sa tingin mo ay balanse ang iyong emosyon, may isa pang bitag na naghihintay ang pakiramdam na maganda ang pakiramdam pagkatapos na pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Susunod ating alamin kung bakit ang pagtatalik pagkatapos mag-ehersisyo ay maaaring tahimik na nagbibigay diin sa iyong puso ng higit sa iyong inaakala. Panlima, pagkatapos na pagkatapos mag-ehersisyo o magtrabaho ng mabigat, napakasarap sa pakiramdam na maging masigla at konektado sa iyong katawan pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Maging ito man ay mula sa mabilis na paglalakad kasama ang isang kaibigan, isang klase sa yoga, paghahardin, o kahit isang abalang umaga ng gawaing bahay, ang pakiramdam na iyon pagkatapos ay maaaring magparamdam sa iyo na buhay na buhay.
Maaari pa ngang mukhang perpektong oras para sa pagtatalik. Ngunit ang madalas nating nakakaligtaan ay na kaagad pagkatapos ng pag-eehersisyo, ang ating katawan ay nasa estado pa rin ng mataas na pangangailangan at pagbawi. Habang at pagkatapos mismo ng ehersisyo, ang iyong tibok ng puso ay mataas pa rin, mas mabilis ang iyong paghinga at kailangan ng iyong mga kalamnan na punan muli ang kanilang oxygen at reserbang enerhiya. Kahit na pakiramdam mo ay alerto at masaya ka, ang iyong cardiovascular system ay nagtatrabaho ng husto upang ibalik ang iyong katawan sa isang estado ng balanse. Ang pagdaragdag ng sexual na aktibidad sa panahon ng pagbawi na ito ay naglalagay ng higit pang presyon sa iyong puso. Ito ay partikular na totoo kung ikaw ay higit sa 60 o may mga kondisyon tulad ng alta presyon sakit sa puso o mga problema sa sirkulasyon. Ang nagpapapanganib sa tiyempong ito ay maaaring itago ng adrenaline ang mga pisikal na sintomas ng sobrang pagod tulad ng pagkahilo, hirap sa paghinga, o hindi regular na tibok ng puso. Maaaring hindi mo makilala ang mga babala hanggang sa huli na ang lahat. Maraming mga nakatatanda ang bumagsak o nakaranas ng atake sa puso habang nakikipagtalik ilang sandali lamang pagkatapos mag-ehersisyo, hindi namamalayan na ang kanilang katawan ay nasa sukdulan na pala. Upang maprotektahan ang iyong sarili, mahalagang maglaan ng tamang cool down. Bigyan ang iyong sarili ng hindi bababa sa 30 hanggang 45 minuto upang magpahinga, uminom ng tubig at hayaang bumalik sa normal ang iyong paghinga at tibok ng puso bago sumabak sa anumang iba pang mabigat na aktibidad, lalo na ang pagtatalik. Ito ay hindi tungkol sa pagtanggi sa pagnanasa. Ito ay tungkol sa paggalang sa natural na ritmo ng iyong katawan, ng pagtatrabaho at pamamahinga. Ngunit ano ang mangyayari kapag dumating ang gabi at pakiramdam mo ay relax, ngunit pagod? Susunod, tuklasin natin ang mga nakatagong panganib ng pagtatalik sa hating gabi at kung bakit ang iyong katawan ay maaaring pinakamahina kapag ang mundo ay pinakatahimik. Pang-anim, kapag hating gabi, na para sa marami sa atin ang gabi ay nag-aalok ng isang kalmado pribadong espasyo para sa pagtatalik. Ang mga responsibilidad sa araw ay nawawala at ang katahimikan ng gabi ay nagdudulot ng kapayapaan. Ngunit gaano man kakomportable ang oras na ito, ang pagtatalik sa hating gabi ay may dalang mga nakatagong panganib, lalo na para sa mga kababaihan na ang mga katawan ay natural nang naghahanda para sa pahinga. Sa gabi karaniwan, pagkatapos ng tenisa ng gabi, ang iyong katawan ay pumapasok sa yugto ng pahinga at pagkukumpuni.
Ang iyong presyon ng dugo at tibok ng puso ay natural na bumababa at bumababa ang temperatura ng iyong katawan habang naghahanda ito para sa pagtulog. Ang mga pagbabagong ito sa pisyolohiya ay ginagawang mas sensitibo ang iyong sistema at hindi gaanong handa na harapin ang biglaang pisikal na pangangailangan. Ang pagpapakilala ng sexual na aktibidad sa panahong ito ay naglalagay ng hindi inaasahang bigat sa iyong puso at sistema ng sirkulasyon kapag sila ay hindi handa na tumugon. Pinapurol din ng pagod ang ating kamalayan sa mga kritikal na babala tulad ng hirap sa paghinga, hindi regular na tibok ng puso o pagkahilo. Para sa mga kababaihang may diabetes, ang mababang asukal sa dugo sa gabi ay maaaring lumikha ng karagdagang mga komplikasyon na humahantong sa panghihina o pagkalito. Kung mayroon kang sleep apnea, maaaring nakakaranas ka na ng mas mababang antas ng oxygen nang hindi mo na nalalaman at ang pagtatalik ay maaaring itulak iyon sa isang mapanganib na antas. Ang mga gamot na madalas nating inumin sa gabi, pampakalma tableta para sa presyon ng dugo o diuretics, ay maaari ring makaapekto sa kung paano tumutugon ang ating katawan na posibleng magdulot ng hindi ligtas na pagbaba ng presyon ng dugo habang nagsisikap. Ang kombinasyong ito ng pagod, epekto ng gamot at pisikal na pagod ay ginagawang isa sa mga pinakahindi napapansin ngunit mapanganib na oras para sa pagtatalik ang hatinggabi. Upang manatiling ligtas, isaalang-alang ang pagtatalik sa mas maagang oras ng gabi kapag ikaw ay alerto, pa may sapat na tubig sa katawan at hindi pa ganap na lumilipat ang iyong katawan sa nightly shutdown mode nito. Ang simpleng pag-aayos na ito ay maaaring lubos na mapabuti ang iyong kaligtasan at ang kalidad ng iyong koneksyon. Ngunit kahit na may perpektong tiyempo, mayroong isang kritikal na salik na maaaring gawing isang emergency sa kalusugan ang anumang sandali, isang bagay na maaaring makaligtaan natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Susunod, ibubunyag natin kung bakit ang paglaktaw sa mga gamot o pagiging dehydrated ay maaaring gawing isang nakamamatay na pagkakamali ang pagtatalik. Pampito, kapag nakaligtaan ng gamot o kulang sa tubig. Para sa atin ang ating pang-araw-araw na gawain sa mga gamot at pag-inom ng tubig ay ating mga lifeline. Bilang mga babae, madalas tayong nakatuon sa pag-aalaga sa iba, kaya't nakakalimutan natin ang mga simpleng gawaing ito ng pag-aalaga sa sarili. Ang pagtatalik ay maaaring mangyari ng biglaan sa isang sandali ng koneksyon kung saan maaaring hindi tayo huminto upang mag-isip. Nainom ko na ba ang aking mga gamot ngayon? O sapat na ba ang nainom kong tubig?
Ang tila isang maliit na pagkukulang ay maaaring mabilis na maging isang mapanganib na sitwasyon sa panahon ng pisikal na aktibidad tulad ng pagtatalik. Ang paglaktaw ng isang dosis lamang ng iyong gamot, lalo na para sa presyon ng dugo, ritmo ng puso o diabetes, ay maaaring magdulot ng kawalan ng balanse sa iyong buong sistema. Ang iyong presyon ng dugo ay maaaring maging mapanganib na mataas o mababa. Ang iyong puso ay maaaring hindi tumibok ng tuloy-tuloy o ang iyong asukal sa dugo ay maaaring bumagsak habang nagtatalik kapag ang iyong katawan ay nasa ilalim na ng pisikal na stress. Ang mga kawalan ng balanseng ito ay maaaring humantong sa pagkahimatay, pananakit ng dibdib, o kahit na atake sa puso. Ang mga kababaihan na umiinom ng diuretics o iba pang mga gamot na nakakaapekto sa antas ng likido ay lalong mahina kung sila ay magiging dehydrated. Kung walang sapat na tubig, lumalapot ang iyong dugo, mas kailangang magtrabaho ng iyong puso at tumataas ang iyong panganib sa stroke o emergency na may kaugnayan sa init. Marami sa atin ang minamaliit ang epekto ng kahit na bahagyang dehydration. Maaring hindi ka nauuhaw, ngunit maaring kulang pa rin ang iyong katawan sa sapat na likido. Kapag ito ay sinamahan ng mga nakaligtaang gamot, ang panganib ng isang medikal na emergency habang nakikipagtalik ay tumataas ng husto. Ang mga emergency na ito ay hindi laging may malakas na alarma. Minsan ito ay isang maikling pagkahilo, isang laktaw na tibok ng puso, o isang biglaang alon ng pagkapagod. Ngunit alinman sa mga ito ay maaaring sigaw ng tulong ng iyong katawan. Upang manatiling ligtas, gumawa muna ng isang mabilis na self-check. Nainom mo na ba ang iyong mga gamot ayon sa reseta? Umiinom ka ba ng tubig sa buong araw? Ang mga simpleng tanong na ito ay malalim na pagkilos ng pagmamahal sa sarili na nagpoprotekta sa iyong kalusugan at tinitiyak na ang pagtatalik ay mananatiling isang ligtas at masayang bahagi ng iyong buhay. At ngayong natalakay na natin ang 7 pinakamapanganib na oras para sa pagtatalik, ano ang maaari mong gawin upang mapanatiling parehong masidhi at protektado ang iyong buhay pag-ibig? Ating ituon ang ating pansin sa mga praktikal na estratehiya na magagamit natin upang manatiling ligtas nang hindi isinusuko ang pagiging malapit at koneksyon na ating pinahahalagahan. Konklusyon: ang pinakamapanganib na oras ng araw para sa mga babaeng higit sa 60 na makipagtalik Isang 80 taong gulang ang pumanaw sa ganitong paraan. Kapag iniisip natin ang pag-ibig at koneksyon sa ating mga huling taon, bihirang isinasaalang-alang natin ang tiyempo bilang isang usapin ng buhay at kamatayan. Ngunit tulad ng ipinakita ng talakayang ito, ang ating mga katawan ay nagbabago habang tayo ay tumatanda at ang ating kamalayan ay dapat ding magbago kasama nito. Ang nakakadurog-pusong kwento ng 80 taong gulang na lolo na pumanaw habang nasa isang intimong sandali ay hindi para panghinaan ng loob sa pag-ibig. Ito ay isang makapangyarihang paalala kung gaano kahina at kahalaga ang ating kalusugan at kung gaano umaasa ang ating mga kapareha na alagaan natin ang ating sarili tulad ng pag-aalaga natin sa kanila. Ang pagtatalik ay posible pa rin, maganda pa rin at ganap na mahalaga sa ating emosyonal na kapakanan bilang mga babae. Ngunit dapat itong lapitan ng may karunungan. Mula sa paggising na may tumataas na tibok ng puso hanggang sa pakiramdam na busog pagkatapos ng masaganang pagkain o pagharap sa init ng tag-araw, bawat oras ng araw ay nagpapakita ng iba't ibang pisikal na hamon na maaaring hindi nakayanin ng ating katawan ng madali. Ang emosyonal na stress, nananatiling pagod, mga nakaligtaang gamot o bahagyang dehydration ay maaaring lahat lumikha ng isang sukdulan na ginagawang isang krisis ang isang pribado at masayang gawain. Ngunit ang kaalaman ang ating pinakadakilang kapangyarihan. Kapag nauunawaan mo ang pinakamapanganib na oras para sa pagtatalik, binibigyan mo ng kapangyarihan ang iyong sarili na mabuhay ng mas matagal, maging mas malakas at magmahal ng mas ligtas. Ang paghihintay ng kaunti, pag-inom ng isang basong tubig, pamamahinga pagkatapos ng isang abalang araw, o pag-check sa iyong emosyonal na estado, hindi ito mga sakripisyo. Ang mga ito ay mga gawa ng malalim na pag-aalaga at paggalang sa iyong sarili at sa taong kasama mo sa iyong buhay. Ang pagtatalik ay hindi dapat minamadali, lalo na sa ating mga huling taon. Ito ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng magandang kakayahang magmahal at kumonekta hanggat maaari. Hindi ka masyadong matanda para sa pagtatalik. Ikaw ay napakahalaga para isugal ito ng walang pag-iingat. Narito ang isang mahalagang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo. Ang maayos na pamumuhay sa anumang edad, lalo na bilang mga kababaihan sa ating mga senior years, ay tungkol sa pag-aayon ng ating mga nais sa karunungan ng ating katawan. Pakinggan ninyo ang inyong katawan. Madalas itong bumubulong ng mga pangangailangan nito bago ito sumigaw ng mga limitasyon nito.
Ang pagtatalik ay isang malalim na bahagi ng pagkakaisa na iyon, isang magandang paraan upang ipahayag ang pag-ibig at sigla. Sa pamamagitan ng pag-unawa at paggalang sa mga ritmong ito ng katawan at mga potensyal na panganib, binibigyan ninyo ng kapangyarihan ang inyong sarili na patuloy na tamasahin ang koneksyon ng ligtas at masaya. Ito ay tungkol sa paggawa ng matalinong mga pagpili na nagpaparangal sa inyong kalusugan habang inaaruga ang inyong puso. Gusto ko pong marinig ang inyong saloobin. Maglaan po kayo ng sandali upang magnilay at ibahagi sa mga komento ang isang bagay na inyong natutunan o isang pag-iingat na plano ninyong gawin sa inyong sariling buhay. Ang inyong mga karanasan at pananaw ay lumilikha ng isang komunidad ng suporta para sa ating lahat sa paglalakbay na ito. Kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring huwag kalimutang i-like, ibahagi ito sa inyong mga kamag-anak at kaibigan na maaaring makinabang at mag-subscribe para sa higit pang nilalaman na nakatuon sa inyong kalusugan at kapakanan. Maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayon. Naway mamuhay tayo ng lubos ligtas at ayon sa ating sariling mga tuntunin.